What if mag-focus ka na lang muna sa sarili mo? Gawin mo yung mga bagay na gusto mo at makakapagpasaya sa'yo. Tapos, huwag mo na lang isipin yung mga sasabihin ng ibang tao. Basta alam mo na tama at masaya ka sa ginagawa mo. Sabi nga nila, you really have to love yourself to get anything done in this world. At kasabay nun, dapat hindi ka natatakot magkamali at itama yung mga pagkakamaling nagawa mo. Kasi dyan rin naman tayo natututo sa mga pagkakamaling nagagawa natin. Pero hindi ibig sabihin nun na habang buhay na lang tayo magkakamali. At tandaan mo na hindi tayo napag-iiwanan. Sadyang magkaiba lang tayo ng tinatahak na daanan.